Magandang umaga sa inyong lahat sa araw na ito. Maraming salamat at ito ay alas ano pa lang ito eh. Alas sais trenta ng umaga. Araw ito ng pag-worship sa Panginoon. Pastor Brian, nag-request siya sa akin na mag, uh, kakanta ako ng isang ng tupang ligaw yata yun eh. O sige, ito para sa iyo umagang ito at para sa kaluwalhatian ng Panginoon. Ang title ng kantang ito ay Tupang Ligaw. Okay. Malapit na namang lumubog ang araw, dilim ng gabi, darating na naman. Sa paghimlay mo'y isip mo'y naglalakbay, nakatanaw sa kawalan. Lumipas na naman ang isang araw sa buhay. Takbo ng buhay mo'y di mo na mamalayan. Sa bawat sandaling darating at papanaw, buhay mo'y tila parang kulang. Kayamanan at lahat ng kalayawan, wala pala itong kabuluhan. Kung si Kristo ay wala pa sa iyong buhay, para kang isang tupang ligaw.
Nagligad na naman ang isa ka adlaw sa kabuhi. Dalagan sang kabuhi mo, wala mo matalupangdan. Sa tagsa kation, maabot kag magtahaw kabuhi mo. Daw may kulang kamanggaran kag tanan nga kagustuhan. Wala gali ini kapuslanan. Kung si Kristo wala pa sa imo kabuhi, daw karniro ka nga nagtalang, daw karniro ka nga nagtalang, daw karniro ka nga nagtalang. O, nakita niyo yung kantang ito? Magandang kantang ito eh. Ang kumanta nito si Riz Valdez. Na ang tao raw, pag walang Kristo sa buhay, para siyang tupang ligaw. Wala siya talagang mapuntahan, wala siyang patutunguhan. Kaya kailangan talaga mareal-, ma-realize ng tao na mayroon siyang Kristong Panginoon talaga. So, Pastor Brian, ito ang request mo na kanta para sa iyo yan at sa kaluwalhatian ni Lord ngayong umagang ito. Kaya hindi na tayo magtatagal kasi alam mo, mahirap na ma-discover tayo rito eh. Okay, ayos!